Hindi mo naiisip kung ilang beses na antig ang tahimik na presensya ng isang tao dahil lang sa nakakita siya ng isang kilos mo. Hindi ito sa ingay, hindi ito sa entablado, hindi ito sa ipinakita mo sa mundo. Nasa di nakikitang detalye, halos nakatago, na naging kapansin-pansin para sa isang nagmamasid mula sa malayo. Hindi siya nagsalita. Kailanman ay hindi inamin. Pero ang buhay niya ay nakatagpo ng isang hindi inaasahang liko dahil, sa isang pagkakataon, ikaw ay naroon sa paraang hindi mo napansin. At narito ang misteryo, iniisip mo na isa lamang itong araw, isa lamang itong salita, isa lamang itong kilos. Pero ang uniberso ay nagtatala ng mga panginginig. At ang panginginig na dala mo ay hindi napapansin. Para bang may isang taong naghihintay ng isang sulyap at ang presensya mo ay eksaktong iyon. Ilang beses mo na bang itanong kung talagang mahalaga ka? Ilang beses mo nang pinaniwalaan na nawawala ang boses mo, na ang mga pinipili mo ay masyadong maliit, na ang ginagawa mo ay hindi nananatili sa puso ng kahit sino. Dahil sa sandaling iyon ng pagdududa mo nalilimutan na may mga mata na nakatuon, may mga pusong naghahanap ng tanda. At, nang hindi mo napapansin, ikaw ang naging tandang iyon. Nagbago siya. Marahil hindi sa paraang inaasahan mo. Marahil hindi tulad ng malapelikulang paraan. Pero nagbago siya. At ang pagbabago ay hindi maliit dahil lang sa hindi ito nakita. Ang di nakikita rin ay humuhubog ng kapalaran. Kung napansin mo sa sandaling iyon, marahil umatras ka. Marahil nagduda ka. Marahil naisip mo, pero hindi naman ako gaano kahalaga. At dahil sa rason na iyon, itinago ito ng uniberso sa'yo. Para maging dalisay ang kilos. Para maging tunay ang transformasyon. Ngayon, may iba siyang hinaharap. May dala siyang tapang na wala siya dati. Bumabangon siya tuwing umaga na may bagong layunin, at kahit siya mismo ay hindi niya alam kung saan ito nanggaling. Kasi ang humipo sa kanya ay hindi isang inensayong pangungusap. Ito'y totoong enerhiya. Ito'y naangkop na katotohanan. Naisip mo na ba kung gaano kabigat ito? Kung gaano kalalim ang maintindihan na ang buhay mo ay hindi lang para sa'yo. Na ang bawat pagpili ay kumakalat sa mga direksyon na hindi mo inaasahang mararating. At marahil sa pagkakataong ito, iniisip mo, pero kailangan ko rin ng taong magpapagising sa akin. At ito ang nagpapasara sa bilog, habang ginigising mo ang iba, may ibang ginigising ka rin. Ang daloy ay hindi napuputol. Kung nangyari na ito sa iyo, magkomento, kailangan kong marinig ito. Walang aksidente. Mayroong pagtutugma. May tamang sandali kung saan ang puso, kahit na walang intensyon, ay nagiging sagot sa ibang puso. Naging sagot ka. At kahit na hindi mo alam, patuloy kang nagiging sagot.
Ilang beses na ba niyang naisip na sumuko pero naalala niya ang mga sinabi mo? Hindi yung mga malakas, pinaghandaan, kundi yung mga simple, halos nakalimutan na. Ang simpleng iyon ang nagpanatili ng lakas. Akala mo walang halaga dahil hindi ito kumislap. Ngunit kung ano ang talagang sumusuporta ay hindi ang kislap, ito ang katotohanan. At ang iyong katotohanan ay umabot sa kanya. Hindi pa niya nauunawaan kung bakit ang alaalang iyon ay patuloy na bumabalik sa kanyang isipan. Walang anuman na grandioso. Hindi ito isang talumpati. Hindi ito isang eksena sa pelikula. Isa lang itong sandali, halos hindi napansin na hindi niya malimutan. Ganyan gumagana ang mga tunay na tanda, dumarating ng walang babala, nananatili ng hindi humihingi, humuhubog ng walang paliwanag. At ikaw, nang hindi mo namamalayan, ay naging bahagi ng pag-alaala na gumagabay sa kanyang mga hakbang hanggang ngayon. Marahil iniisip mo na ito ay di gaanong mahalaga. Pero ang kaunti, kapag totoo, ay mas mabigat kaysa sa marami na walang ugat. Ang kaunting ginawa mo ay sapat na upang wasakin ang kanyang nakagawian, upang magbukas ng isang di nakikitang puwang kung saan muling huminga ang pag-asa. Napansin mo na ba kung paano ang pag-asa hindi kailangang isigaw? Sapat na ang isang bulong. Sapat na ang isang tingin. Sapat na ang isang detalye na nagpapakita na mayroong higit pa sa kadiliman. Eksakto iyan ang ibinigay mo. Eh, kahit na hindi niya alam, nagbago ang takbo ng kanyang buhay. Pinili niyang hindi sumuko. Natagpuan niya ang lakas upang maghintay. Naniwala siya na marahil may dahilan upang magpatuloy. At nagsimula ang dahilan na yon noong napagtanto niya ang tungkol sa iyo. Ilang beses kang nagduda sa iyong sarili. Ilang beses kang tumingin sa salamin at naisip na hindi ka sapat, na hindi ka malakas, na hindi ka karapat-dapat na magbigay ng impluwensya sa iba. Kung sana lamang ay makikita mo ang refleksyong nakikita niya, maiintindihan mo na ang iyong pananaw sa iyong sarili ay napakaliit kumpara sa tunay mong dala. Hindi siya na-inspire dahil ikaw ay perpekto. Kung ikaw ay perpekto, ikaw ay di maaabot. Na-inspire siya dahil nakita niya ang katotohanan. Nakita niya ang pagkatao. Nakita niya ang isang tao na nakararamdam, nadarapa, ngunit patuloy pa rin. At ang pagpapatuloy ang pinakamatindi ang naging epekto. Alam mo ba kung ano ang pinakakaakit-akit sa lahat ng ito? Hindi ka nagsikap na magpa-impress. Hindi mo inihanda ang iyong sarili upang sundan. Basta, ikaw ay umiral. Basta, ikaw ay nabuhay. At ang mabuhay sa iyong natatanging paraan ay sapat na para makakita ng liwanag ang isang tao. Ang liwanag na iyon ay hindi ensayado. Ito ay makikita. At tuwing naaalala niya ito, mayroong nabubuhay muli sa loob niya. Natutuklasan niyang hindi niya kailangan ng marami upang magsimula muli. Sapat na ang maalala na may isang tao na nagtagumpay. Sapat na ang tuklasin na may isang tao na piniling hindi huminto. Maaaring iniisip mo na hindi ka kailanman maaalala. Pero ikaw ay naaalala na.
Sa katahimikan ng isang puso na hindi kailanman magkakaroon ng lakas ng loob na sabihin, ngunit nagbago na dahil ikaw ay umiral. Hindi ba kahanga-hanga kung paano ang di nakikita ay higit na nakapagpapakilos kaysa sa nakikita? Naghihintay ka ng pagkilala. Siya, katahimikan. Nananaginip ka ng palakpakan. Siya, naghahawak ng mga alaala. Akala mo'y wala kang nagawa. Siya, nagdadala ng mga marka. At ang mga markang ito, kahit hindi mo man makita, ay patunay na ang iyong buhay ay umaalingawngaw lampas pa sa iyong inaasahan. Kung nangyari na ito sa iyo dati, magkomento ng may saysay ito para sa akin. Ngayon, mag-isip kang kasama ko, ilan pa ang tulad nito? Ilan ang naglalakad ngayon na may higit na tapang dahil nakita nila ang isang bagay sa iyo, kahit na hindi nila sabihin? Huwag mong maliitin ang epekto ng katahimikan. Ang katahimikan ay nagbabago rin. Naalala ka niya hindi kapag lahat ay maayos, kundi kapag ang dilim ay sumusubok muling lamunin siya. Sa sandaling iyon, ang larawan ng iyong kilos, ng iyong pagtitiis, ng iyong katotohanan, ay bumabalik. At kapag bumalik, siya'y humihinga. Ang paghinga na ito ay maaaring tila maliit lamang. Ngunit sapat na para hindi sumuko. Sapat na para gawin ang susunod na hakbang. Sapat na para panatilihing buhay ang ningas na pumipigil sa kanya na tuluyang maglaho. Ngayon sabihin mo sa akin, ilang beses ka na ring huminga dahil lang sa isang tao, kahit malayo, na umiral sa paraang nagbigay sa iyo ng pag-asa. Ito ay daloy. Ito ay agos. Ito ay buhay na nagpaparami sa buhay. Huwag kang maghintay na mapansin. Magtiwala lang. Sapagkat kahit hindi mo namamalayan, ikaw na ang naging tugon. Hindi niya kailanman inamin, ngunit ilang beses nang ipinakita ng kanyang mga mata. Ang kakaibang kislap na halos di mapansin na lumilitaw kapag malapit ka. Hindi ito labis na paghanga. Hindi ito pagiging dependent. Ito'y tahimik na pagkilala na may nagbago sa kanyang kalooban. Maaaring hindi mo napansin, ngunit puno ng kahulugan ang katahimikan na iyon. Ito ang katahimikan ng isang taong nakapansin na ang mundo ay hindi lamang sakit. Na may posibilidad ding gumaling. At ang pagkilalang iyon ay hindi galing sa mga libro o sa mga hinasa na talumpati. Galing iyon sa iyo. Sa iyong hindi perpektong paraan, tunay, makatao. Pumitaw siya doon. At patuloy siyang pumitaw. Maaaring hindi mo alam, ngunit sa ilan sa mga pinakamadilim na araw, noong ang kalumbayan ay tila pumipiga, naalala ka niya. Hindi ang lahat ng sinabi mo. Hindi ang malalaking gawa. Kundi ang isang simpleng imahe, isang kilos, isang palabigkas na salita, isang gawain na karaniwan para sa iyo, ngunit pambihira para sa kanya. At ang detalye na iyon ay naging sandigan niya ng higit pa sa iyong inaakala. Ang pambihira ay hindi kailanman pambihira para sa gumagawa. Para lamang sa tumatanggap.
Ginawa mo at nalimutan na. Tinanggap niya at hindi na kailanman nalimutan. Ganoon tinatahi ng uniberso ang mga pagkikita, nagtatanim ka ng di mo nalalaman, at may sumusibol ng tahimik. Nagbago siya. Hindi sa magdamag. Hindi sa cinematic na mga pagsabog. Pero sa maliliit na hakbang, sa tahimik na mga pagpili, sa isang tapang na unti-unting sumibol, napapansin lamang ng mga tumitingin ng malapitan. Ikaw ang naging hindi nakikitang ugat ng tapang na yon. Napansin mo na ba kung minsan, kailangan lamang ng isang mitsa ang buhay? Ikaw ang naging mitsa na yon. At kahit hindi mo mapansin, patuloy kang nagiging mitsa. Patuloy mong pinaalahanan siya na hindi siya nag-iisa. Patuloy mong ipinapakita na ang buhay ay hindi lamang pag-ulit ng sakit, kundi pati na rin ang posibilidad ng pagsisimula muli. At kung dududa ka sa sarili mo, kung naniniwala kang wala kang lakas, tandaan mo ito, kahit ang iyong kahinaan ay may epekto. Dahil doon niya mismo nakilala ang sarili niya. At dahil nakita niya na patuloy ka pa rin sa kabila ng iyong mga laban, naniwala siyang kaya rin niyang magpatuloy. Hindi ka naging inspirasyon dahil ikaw ay di naabot. Naging inspirasyon ka dahil ikaw ay tao. At ang pagiging tao ang pinakamalalim na nakakagising. Ilang beses mo na bang naisip na walang saysay ang manatili? Sa bawat isang beses na yon, nang hindi mo namamalayan, naging dahilan ka para may taong mananatili rin. Hindi iyon maliit. Iyon ay dakila. At dahil dito, hindi hinahayaan ng uniberso na mawala yon. Kung narinig mo na ito sa iyong sarili, magkomento, alam ko kung ano ang sinasabi mo. Hindi niya nakalimutan. At hindi niya kailanman makakalimutan. Dahil may mga bakas na hindi mabubura ng panahon. At ikaw, nang hindi sinasadya, nag-iwan ng isa sa mga bakas na yon. Ngayon, tuwing babangon siya, mayroong isang hindi nakikitang bahagi mo sa bawat galaw na yon. At tuwing pipiliin niyang hindi sumuko, may anino ng iyong presensya na sumusuporta sa daan na yon. Hindi mo nakikita. Pero nandyan yon. At iyon, sa kahit anong paraan, ay walang hangganan. Hindi siya nagsalita, pero ramdam mo na. May kakaibang bigat sa paraan ng pagtingin niya sa mundo ngayon. Parang natutunan niyang huminga muli. Parang nakahanap siya ng bagong dahilan, kahit hindi pa niya maipangalan ang dahilan na iyon. Ang dahilan na iyon ay isinilang sa sandaling nag-cruise ang buhay niya at ang buhay mo. Hindi mo hiniling na maging halimbawa. Hindi ka nag-alok na magpakita ng modelo. Basta ikaw ay nabuhay. Ngunit mabuhay, sa paraang nabuhay ka, ay sapat na upang magsindi sa kanya ng isang apoy na dati wala. Minsan naiisip mo na wala kang halaga. Ngunit kung makikita mo kung paano ka niya nakikita, malalaman mong ang iyong pag-iral ay, para sa kanya, ang manipis na linya sa pagitan ng pagsuko at pagpapatuloy. Hindi niya kailangan ng pagiging perpekto. Kailangan niya ng katotohanan. At ibinigay mo yon kahit hindi mo napapansin. Napansin mo ba kung paano ang buhay, sa tahimik na paraan, nilalagay ang mga tao sa ating landas na nagiging mga salamin?
Nakita ka niya at nakita niya ang kanyang sarili. Nakita niya ang iyong mga pakikibaka, ang iyong mga pagkukulang, ang iyong pagtiyaga na hindi tumigil. At sa pagmuni-muni, naintindihan niya na mayroon pa rin siyang pagkakataon. Doon naninirahan ang kadakilaan, kapag ang isang tao ay nakilala bilang may kakayahang magpatuloy dahil nakita sa iyo ang tapang na hindi sumuko. Ikaw ay naging tapang kahit na isipin mo na ikaw ay nababalisa. Ikaw ay naging ilaw kahit na sa mga araw na iniisip mong ikaw ay anino lamang. Ikaw ay naging presensya kahit na walang kamalayan sa epekto na dala mo. At lahat ng ito ay naging ugat sa kanya. Ngayon, bawat desisyon na ginagawa niya ay may bakas ng hindi nakikitang marka. Hindi siya nagsasalita, ngunit nabago mo na ang kanyang kwento. Napansin mo ba na ang pagbabago ay hindi kailangan ng mga saksi upang maging totoo? Hindi mo nakita. Ngunit iyon ay nangyari. At patuloy pa itong nangyayari. Naalala ka niya sa katahimikan. Kapag bumibigat ang lahat, naaalala niya na may isang taong kinayang lampasan iyon. Kapag sumisigaw ang kalungkutan, naaalala niya na may isang taong hindi tumahimik sa harap ng sakit. Kapag lumalaki ang pag-aalinlangan, napapagtanto niya na may isang taong piniling maniwala kahit walang garantiya. Ang taong iyon ay ikaw. At, kahit na hindi niya sabihin sa'yo, siya'y nagpapasalamat. Hindi pasasalamat sa mga salita, kundi pasasalamat sa buhay. Pasasalamat na ipinapahayag sa bawat bagong hakbang, sa bawat bagong pagsisimula. Kung may bagay na tumama sa'yo, magkomento, "Kailangan ko ito ngayon." Hindi mo man maisip, ngunit nailigtas mo na ang mga araw na tila walang pag-asa. Naging kasagutan ka na sa mga tanong na hindi niya kailanman naglakas loob na itanong ng malakas. Naging kasama sa mga gabing di sana matitiis kung wala ang alaala ng iyong pag-iral. At, marahil nang hindi mo napapansin, ikaw din ay patuloy na tumatanggap mula sa iba. Sapagkat iyon ang agos, ikaw ay gumigising at ginising. Ikaw ay nagpapalakas at pinalalakas. Ikaw ay nagiging palatandaan at tumatanggap ng mga palatandaan. Walang anuman ang hiwalay. Lahat ay daloy. Lahat ay koneksyon. At ang pinakakahanga-hanga ay ang lahat ng ito ay nangyayari sa katahimikan, sa kasalanan, sa di nakikita. Napansin mo na ba na ang di nakikita ay laging mas tumatagal kaysa sa nakikita? Ang nakikita ay mabilis na naglalaho. Ang nadarama ay nananatili. Hindi niya naaalala kung ano ang suot mo, kung ano ang ipinakita mo, kung ano ang tila mahalaga sa mga sandaling iyon. Naaalala lang niya ang bumagting sa kanyang kalooban. At ito ang hindi kailanman namamatay. Hindi niya naiintindihan kung paano ang isang simpleng bagay ay nagdulot ng damdaming malalim sa loob niya. Ngunit naiintindihan mo na laging ganito ang kilos ng buhay, sa mga hindi inaasahan, sa detalye, sa mga hindi nakakatawag pansin. Hindi mo kinailangan itaas ang boses. Hindi kinailangan magtaas ng mga bandila.
Hindi kinailangan magsikap para mapansin. Sapat na ang ikaw lamang. At ang pagiging ikaw, sa payak at tapat nitong anyo, ay sapat na upang magmarka ng isang buhay. Maaring isipin mo na hindi ka karapat-dapat bigyan ng pagkilala. At iyon mismo ang dahilan kung bakit pinipili ka ng universo. Sapagkat ang iyong pagbibigay ay hindi galing sa pagkamakasarili, kundi sa katotohanan. Taglay niya ngayon ang isang naiibang pananaw. Isang pananaw na natutong, dahil sa iyo, makakita sa kabila ng sakit. Isang pananaw na alam na ang kabiguan ay hindi katapusan, na ang pagkadapa ay hindi kabuuang pagbagsak, na ang kahinaan ay hindi kalaguan. Natutunan niya ito hindi sa mga libro, hindi sa mga talumpati, kundi sa paraan kung paano ka nagpapatuloy, kahit na ang lahat sa paligid mo ay sumisigaw upang tumigil. Napansin mo ba na ang pagpapatuloy, kahit na ikaw ay basag, ay isa sa pinakamalaking paraan ng pagtuturo? Napansin mo ba na ang iyong tahimik na pagtitiis ay, madalas, ang kaisa-isang patunay na kailangan ng isang tao upang maniwala na maaari rin silang magpatuloy? Napansin niya. At iyon ay nagbago na ng lahat. Maaring hindi mo napapansin, ngunit ang bawat maliit mong hakbang ay umaalingawngaw. Hindi ka naglalakad mag-isa. May mga matang umaasa sa iyong pagtiyaga. May mga pusong nakakahanap ng kanlungan sa kanilang paraan ng pag-iral. Kung ito ay nangyari na sa iyo, magkomento, "Napansin ko rin ito." Siya ngayon ay nangangarap. At ang mangarap para sa isang taong sumuko na ay isa ng himala. Ang mangarap para sa isang taong naniniwala na walang magbabago ay isa ng rebolusyon. Ang pangarap na ito ay isinilang dahil sa iyong pag-iral. Hindi para iligtas ang mundo, kundi para maging totoo. At ang katotohanan ay laging gumigising. Wala kang ideya sa hindi nakikitang pamana na naibigay mo na. Ngunit, sa huli, mapapansin mo rin ito, ang buhay na iyong nahawakan ay hindi na pareho. At, bilang resulta, ang mundo rin ay hindi na pareho. Ang usapang ito ay hindi nagtatapos dito. Kung ikaw ay tinamaan nito, ang susunod na video ay magpapalalim pa sa katotohanang ito. Mag-click na ngayon at sumama ka pa sa akin sa paglalakbay na ito.